Uy, good morning, good morning mga kaibigan. Magandang umaga mga kasangkayan. Maupay nga kaagahon. Ayan po, ayan po. Magandang maganda. Ang ganda po ng view dito. Nakakainggit naman pumasyal dito. Kaya samahan niyo po ako at tayo po ay mamamasyal. Tayo po ay maglalakad-lakad. E, pero ito pong kalsada pong ito, ipapunta po ito sa tabing dagat. Kaya habang naglalakad po tayo, magbibideo po tayo at pupunta po tayo sa tabing dagat. Ayan po sila, ating mga kaibigan po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Kayo po ay mag-subscribe po sa uh, Kuyador Vlog twenty-three. At marami po kayong makikitang magagandang lugar dito. Isasama po namin kayo sa aming pamamasyal. Kaya ayan po, tayo po ay maglalakad papuntang tabing dagat. Hayaan mo lang po sila. Di naman nila maintindihan kung ano yung sinasabi natin. <laughs> Titingin-tingin lang po yan sila. Hanggang tingin lang po yan sila. <laughs> Kapag ka sinabi po natin huwag tayong maingay, eh di, hindi na po tayo magdadaldal. Magiging silent live na ay <laughs> video po ito. <laughs> Ayan po, ayan po. Ang ganda po ng view dito. Kaya isasama po namin kayo sa aming pagpapasyal-pasyal. Ayan po mga kapatid, oh, natahimik na si Tita Amy. Bakit hindi ka na nagdadaldal, Tita Amy?
Kasi nagdadaldal ka.
<laughs> Kaya, kaya nagdadaldal daw ako, kaya hindi na siya makapagdaldal. Natabunan ba? <laughs> Natamimi pala yun. Eh, samantala pag siya, pag,
Kaya na nagdadaldal. Daldal ka. Di ako naman ang hindi na nagdaldal.
muy bien. Bali, konti lang, maiiksi lang ang gagawin nating video para hindi sila magsawa. Hindi po ba mga kaibigan? Kaya kapag ka nanood po kayo ng video ng Kuya Ador Vlog twenty-three, itapusin nyo po. Kasi po hindi po nakakasawa ang video ito. Bukod sa maganda ang view, konti lang po, maiksi lang ibig sabihin. Kunti lang ba? <laughs> Gagmay, ginagmay, ginagmay lang. Ayan po mga kapatid, lahat ng nasasalubong natin napapatingin. Siguro sinasabi, kinakausap niya yung kanyang sarili. Pero sige lang. Ayan. Ay, dito pala pwede maglaba, mama, no?
Oo nga, maglaba ka.
Malapit lang.
Mas, alin malayo yung kay, ya, ano yung kay Rochelle? Mas malapit to?
Malapit yata to. Saka may masasakyan papunta dito. Saan pa bang babaan dito? Doon lang. O dyan.
Bakit ka sasakay pa?
Eh, wala naman pamasahe.
<laughs> Hindi mo pamasahe kahit sasakay ka na.
<laughs> Ayan po, dito po sa ano sa Espanya, wala pong pamasahe ang ano, sumakay ka lang na sumakay. Pero hmm, nakakaisang taon na po 'yun.
Kahit saan ka pumunta.
Kami na libre. Aywan ko lang sa ibang lugar ng Espanya. Pero dito po sa Tenerife, basta't mayroon kang bus na Bono bus o mayroon kang card, eh libre po ang sakay.
Meron ka card.
Pero hindi ko po alam kung hanggang kailan.
Mm.
Pero isang taon na po mula nung mag-umpisa yun.
Oo, dating ano eh, ah, forty, forty-nine, ah, thirty-nine I mean.
Na, oo. thirty-nine dati.
thirty-nine dati, ngayon libre na.
Ngayon libre na. thirty-nine isang buwan yun ah.
thirty-nine euro yun ah, magkano na yun sa Pilipinas?
Oo.
It means two thousand na yun, two thousand na po yun sa Pilipinas.
Oo, sa Pilipinas.
two thousand na po, nalilibre kami buwan-buwan ng two thousand.
Mm. Mula, mula nung inilunsad yung batas nila na yon.
Sayang din yun. Oo, sayang din yung two thousand ha, parang save-save na rin po namin yung two thousand na yun.
Mm. Kaya lang, hindi po namin alam kung hanggang kailan matatapos yun.
Oo nga, pero nakaka one year na po kami na libre.
Mm. Nakakawan. Opo, naka.
Eh, yung monthly na two thousand, magkano na rin sa loob ng isang taon?
Mm.
Nakaka ten thousand na kami na save.
Libre lang po yun.
Oo, wala na po kami nagagastos.
One to sawa po kayo sasakay.
Kahit saan po kayo mapunta ng buong is-, ng buong ti-, ng Santa Cruz.
Oo. Ng buong Tenerife.
Oh.
Na, na buong ano pala, ng buong Canario, Canarias, Canarias.
Oo, ano no, Canarias, yeah.
Oo.
Pero yung ticket natin di makagamit sa Las Palmas. Kasi kailangan magkuha card.
Oo, siyempre. Ibang ano na, ibang mm, Gran Canaria.
Pero li-, libre din po yun.
Mm, Gran Canaria ang tawag doon. Pag dito sa atin isla ay ano, Islas Canarias.
Ayan. Isla kasi. Ayan.
Kaya ayan po, nakaka-apat na minuto pa lang po tayo. Pag naging limang minuto na, pahinga-pahinga na po tayo. Mamaya-maya naman ng kaunti. Kaya <laughs> ayan po, ganda po talaga ng view dito, hindi po nakakasawa. Kaya samahan niyo lang po kami. Ayan.
Ayan po yung bus kamo.
Ayan po yung aming bus na sina, ayan po ang sinasakyan namin. Libre lang po yan kapag may ron po tayong bus card. Card, card, <laughs> ano tawag doon?
Bus card. Card.
Bus card. <laughs>
Bastard. <laughs> Bastard. <laughs>
Basta mayroon pong card, libre po tayo.
Alam nila yun.
Mm. Ewan ko sa ibang, sa Pilipinas lang naman ang oo, o sige.
Ito maganda.
O sige lang. Diretso lang. Konti na lang kulang nito para maging limang minuto. Ayan po, ang ganda na po ng view. Ayan po. Para pong